Ayun na nga. Ma-share ko lang yung unang journey ko talaga dito sa pagpunta sa U A E. Kasi dumating ako dito talaga sa, uh, sa U A E back in September seven of two thousand eight. Yun talaga exact date, saka exact ano po, exact year. Uh, direct hire ako sa Pilipinas. Good thing is, um, kinuha ako ng kumpanya na yun through sa tulong talaga ng tita ko, ng namayapa akong tita na kapatid ng tatay ko. Um, isang kumpanya sa Abu Dhabi na direct hire as, hinire ako as ano actually, um, junior engineer. Baga, kasi oil and gas company yun sila. Tapos ano, ang trabaho ko dapat talaga noon is a junior engineer nga ako. Tapos after nun mag-training sa ano sa yard. For I think for a span of a year magte-training kami doon. Tapos ipapadala na ako sa, sa field kasi ano yun eh, um, wireline engineer kasi yun. Pero for some reason kasi talaga hindi ko yun ano, hindi ko inakala na ganun yung magiging trabaho ko. Pero in that span of time na dumating ako from September seven, two thousand eight, nagtrabaho talaga ako sa yard. Doon ko naranasan yung trabaho talaga na hindi ko alam na ganun pala dapat yung magiging trabaho. Kasi alam nyo, sa sobrang laki talaga ng yard kasi, hindi sa basta, hindi lang sa basta yard lang talaga, isang malaking yard na punong-puno talaga siya ng oil and gas na mga tools. Uh, I'm not sure if you're familiar with that, uh, familiar sa mga oil and gas na tools, pero sobrang hirap po talaga kasi lilinisin nyo lahat yun. Saka doon ko naranasan talaga yung magwalis ako ng napakalaking ano, napakalaking hawa ng ano, wawalisan ko yun. Tapos meron na maglilinis ako, magbabra-, magbabrush ako ng steel brush yung gamit, yung mga gamit na, na ginagamit nila sa ano, sa, sa wireline, mga wireline tools. Sabi ko nga dati, sabi ko, thankful, uh, to be honest, sobrang thankful ko kasi dahil sa tita ko, nakarating talaga ako ng U A E, tinulungan niya ako na wala kami talagang naging gastos na naging gastos ko lang talaga nun is yung ticket ko from ano, from Cagayan de Oro papuntang Maynila. Yun lang talaga yung naging gastos ko nun. Tapos yung ano, yung medical ko din. Pero sabi ko nung pagkati-, pagkadating ko talaga that time sa, sa trabaho ko na yun, sabi ko, for the span of eight months talaga, naranasan kong naging helper talaga ako for the span of help, uh, helper for the span of eight months. Thankful ako talaga nun, pero sabi ko, nag-aral ako ng, ah, nag-aral lang ako ng four years tapos ganito ang magiging trabaho ko. Sabi ko, hindi, hindi eh. Hindi naman sa napili, mapili ako sa trabaho talaga, pero hindi ko kasi siya akma, hindi kasi talaga siya, ano, hindi ko siya naisip na ganun yung magiging trabaho ko. Pero doon ko na ang dami ko ring na-realize na habang tumatagal, habang tumatanda ako, bina-, pag binabalikan ko yung mga moment na yun, sabi ko, ano pala talaga, meron talaga sa buhay ng tao, may kailangan ka talagang pagdaanan para ma-appreciate mo yung mga bagay-bagay.
Para makita mo ano ano talagang silbi ng isang bagay, kung bakit mo talaga pinagdaanan yung ano na yun, yung experience mo na yun. Kaya na-appreciate ko talaga, sabi ko, wala, hindi ko pala talaga ano yun, kung hindi ko din talaga napagdaanan yung naging helper ako, hindi ko ma-appreciate na mas okay pala yung trabaho na nasa opisina ako. Kasi after kasi talaga noon ng eight months na yon, nagsikap talaga ako. Nakiusap ako dun sa ano, nakiusap ako sa mga amo dun sa pinagtatrabahuan ko dati kung baka may opening sila sa opisina. Which is, sa awa po ng Diyos, dinecline lang naman po tayo. Pero meron isang amo talaga, project manager yun siya. Arabic yun siya actually. Nakitaan na, ah, nakitaan niya ako ng potensyal. Tapos siya din yung nag-recommend actually sa akin kasi tapos tinignan kasi nila yung records ko kasi nagtaka sila bakit daw ganun yung trabaho ko. Eh, graduate naman ako ng four years. Saka Bachelor of Science and graduate ako ng Commerce. Kaya after nun, pinatawag ako ulit ng ano, pinatawag ako ulit ng general manager ng company, ng company before. Tapos ayun, may inoffer sa akin na trabaho na isang trabaho na opisina talaga, which is grateful ako. From that time, nag, doon ako nag-umpisa magtrabaho sa opisina talaga. Na nagtuloy-tuloy na talaga siya. Yun yung naging foundation ko talaga sa naging trabaho ko talaga siya ngayon. Kaya, ang na-realize ko lang talaga na sa ano pala talaga, ma- may mga pangyayari sa buhay natin na kailangan talaga siyang mangyari para ano, para malaman natin kung saan ba talaga tayo patungo, kung ano yung magiging destinasyon talaga natin, na ina-allow talaga ni God na mangyari siya kasi para ma-appreciate natin yung mga bagay-bagay sa mundo. Ganun.